Hi, Grade two. Kamusta kayo? Hey, last week, pinag-aralan natin yung mga hanap buhay kaugnay sa uri ng panahon at lokasyon. Ngayon naman, alamin natin yung pagtugon sa pangangailangan ng mga mamamayan sa komunidad. Okay. Ano nga ba yung mga pangunahing pangangailangan ng tao? May mga pangangailangan ng mga tao upang mabuhay ang tirahan, damit, at pagkain ang pangunahing pangangailangan ng tao. Hindi mabubuhay ang tao kung isa sa pangunahing pangangailangan ay hindi matutugunan ng komunidad. Mahalaga rin ang tubig sa ating buhay. Ginagamit ang tubig sa iba't ibang pangangailangan gaya ng paliligo, pag-inom natin ng tubig, at uh, syempre ginagamit din natin sa pagluluto. Kailangan ng gamot kapag nagkakasakit ang tao upang gumaling at gumaling sa karamdaman at ito ay inirereseta ng doktor. Kailangan natin ng doktor upang mabigyan tayo ng tamang gamot sa sakit. Okay. Pagtugon sa komunidad sa pang- pangunahing pangangailangan ng mamamayan. Okay. Ang pamahalaan. Ang pamahalaan ay isang institusyon na tumutugon sa pangangailangan ng mga mamamayan. Sa tulong ng pamahalaan, naibibigay ang pangunahing paglilingkod sa mga mamamayan. Sa bawat komunidad ay may mga namumuno upang masiguro ang kaayusan at kaligtasan ng mga mamamayan. Ipinapatupad ang batas sa nasasakupan para sa kaayusan at kaligtasan ng pamumuhay. Katugunan sa pang-edukasyon. Mahalaga ang, ang paaralan sa komunidad. Nagpapatayo ng mga paaralan ang mga pamahalaan sa pangunguna ng Department of Education o Kagawaran ng Edukasyon sa buong bansa. Pangkalusugan. Mahalaga ang pagamutan sa komunidad. Mayroon ding mga ospital, health center at klinika na itinatayo sa komunidad upang matugunan ang kalusugan ng mga mamamayan. Tumutulong ang PhilHealth upang mabawasan ang bayarin sa ospital at gamot sa may, ng may sakit. Pangkaligtasan at pangkaayusan.
Kailangan din nating manirahan sa isang maayos, ligtas at payapang komunidad. May mga pulis at tanod sa komunidad na namamahala para sa kaayusan. Hinuhuli nila ang masasamang elemento ng lipunan at mga lumalabag sa batas. Pangkabuhayan. May iba't ibang pag- pagkakakitaan sa komunidad. May mga mapapasukang trabaho at hanap buhay ang mga tao sa komunidad upang kumita para sa pamilya. Kailangang maghanap buhay ang mga tao upang may pagkakitaan. Mula sa kita, mabibili ang pangangailangan ng pamilya. Pangangailangan pang-espiritual. May mga pook sambahan sa bawat komunidad. Iba't ibang relihiyon ang maaaring aniban ng mga tao. Iba-iba man ang relihiyon sa komunidad, iisa ang layunin ng kanilang ipinapan- pinaaabot sa lahat, ang mahalin ang kapwa, gumawa ng mabuti, at maniwala sa lumikha o Panginoon. Imprastruktura. Mahalaga ang infrastruktura sa komunidad. Kabilang dito ang mga kalsada, tulay, paliparan, daungan, mga pampublikong gusali, paaralan, ospital, M R T, L R T, overpass, underpass, at iba pang proyekto. So, ilan lamang yan sa mga pangangailangan ng pagtugon sa pagtugon sa pangangailangan ng mga tao. Ang infrastruktura, kailangan natin yan upang mapadali ang mga ang mga pagdadala o pagpapadala ng mga bagay sa iba pang lugar, tulad ng tulay. Ang pang-espiritual, kailangan din natin yan. Tinutugunan ito ng ating komunidad upang gumawa o maturuan tayo na gumawa ng mabuti sa ating kapwa. Ang pangkabuhayan ay kailangan din matugunan ng ating komunidad para sa ganon may pagkakitaan ang mga tao sa ating kapaligiran. Ang kaayusan at kailangan din matugunan o pangangailangan din ang pangkaligtasan at pangkaayusan. Ang mga ito ay kinakailangan upang mabuhay tayo ng payapa at makakilos tayo ng malaya. Ilan lang yan sa mga uh, pangangailangan natin na ating tinutugunan o tinutugunan ng ating pamahalaan. Yan. Bilang inyong activity for this day, kunin niyo ang inyong worksheet sa grade, sa A P at pakisagutan ito ang last page natin, ang page five and page six. Tapos na tayo sa ating A P, kaya tuloy-tuloy naman ang pag-aaral natin sa math. Yan. Madali lang ito, madali lang ang exam natin dito, kaya pwede na kayong mag-review, pwede nyo nang basahin paulit-ulit ang inyong mga worksheet para sa ating exam. Maraming salamat at uh, lagi kayong mag-ingat mga bata. Paalam!